So ito po ay breadfruit o kulo sa amin dito sa Cebu. So yung previous vlog ko about kulo, may mga nagko-comment na nagsasabing kamansi raw ito. So hindi po ito kamansi. Iba po yung kamansi sa amin. Kasi yung kamansi sa amin is yung iba yung texture niya at saka pang ano lang yon, pang gulay lang yung kamansi dito sa amin. Almost the same naman yung forma niya, pero iba-iba yung kamansi sa amin. Iba rin yung kulo o breadfruit. So yan, ito po yung kulo. So ang daming nagko-comment na masarap daw ito lagyan ng latik. So gagawa tayo ng, I mean, magluto tayo ng may latik. So eto na. Uy, nahimong kaldero. I-transfer ni Mama kay mulagom daw dito sa kalaha.
Gikumot-kumot ni Mama ang lubi haron mahimong tuno. Gikumot-kumot. So siya pabugnawon kay ato ni kuan panit. And nagyaw-yaw si Madrism kay wala daw nato kuha panit daan. Asol na daw kaayo. Sige lang. Luto naman. Ayan, palpakers day Madrism day. Ayan. Oh, di masumok siya kuha panit mo. Ya, ato kay
Ligid-ligid.
Kuan man kanang
Uy, di ra ilaw na doon. Makuha na.
Ibuyok lang to. Ibuyok lang nato.
Aw.
Sakto na. So wait lang natin siyang maglatik. Yan na yung latik. Wait na lang natin na mag-sticky pa siya.
Sagulatan na.
Wow. Sarap.